Parang ang perfect ng family niyo. Anong feeling na maraming nagmamahal sa'yo, Ate Gwen? Doon ko nakita yung pangarap ko. Gusto ko maging ikaw.
The boat is sinking. Group yourselves into...
At hindi po ako kasali.
Ha? Batang babaeng nakabuntot kay Gwen ngayon.
Si Jasmine yan. Nasaan ang pamilya mo? Hindi mo alam?
Orphan daw yung tawag sa akin. Ang sarap siguro nung may ate kang nagmamahal tsaka nag-aalaga sa'yo.
Kunin na lang po natin si Jasmine.
Hindi tayo basta-basta pwedeng magtiwala.
Pero ma, kailangan po tayo ni Jasmine. Kailangan niya po ng pamilya.
Ang kanilang masayang tahanan.
Parang nagkaroon ng bagong buhay itong bahay namin. Napasaya mo lalo ang mga anak ko.
Maraming maraming salamat po.
Bye, Ma!
Ingat po!
Papasukin ng trahedya.
Si Boy Boy! Si Boy Boy!
Han, looban daw tayo.
Nag-iisang survivor.
Alam na ba ni Mama?
Ma'am, sir, pasensya na po. Hindi po talaga pwede. Kung titignan po natin yung lagay ng mga katawan ng biktima, eh, galit na galit po yung pumatay sa kanila.
Mahal kita!
Ito ang kwento ng Pamilya Maguad, a two-part Mother's Day special.
Kasalanan pa natin. Pinalaki natin sila yung may malasakit sa kapwa.
MMK.